Good morning mga kabubuyog. Andito tayo sa Bulakan, Bulacan. Yung arko kanina na dinaanan natin, yun yung pinaliparan natin nung nakaraan, nung nasa Winfair tayo. Shout out sa Winfair. Tapat siya ng Camella Homes. Pupunta tayo ngayon sa bayan ng Bulakan, Bulacan. Hindi pa natin naliliparan yun eh. So, titingnan natin kung anong makikita sa taas ni Bubuyog. Yan ang gala natin ngayon. Samahan nyo ako guys. Liliparan natin ang Bulakan, Bulacan. Pinakabayan. Lagi ko nadadaanan yun eh. Yung simbahan niya, maganda. Luma na pero yung structure ng simbahan hindi katulad ng mga bago ngayon. Modern na. So yun siya, makaluma pa. So aalamin din natin kung anong patron saint nila. Diyan nga pala ako bininyagan. Ito yung Matungao. So kung galing ka ng Balagtas, pupunta ka ng Bulakan, Bulacan, Matungao ang unang barangay na madadaanan mo. Pinanganak ako sa Malolos pero dito ako bininyagan. So nandito yung baptismal certificate ko. <laughs> Ang layo, di ba? Pero tubong taga-Hagonoy talaga ako kasi si Erpat taga-Hagonoy. Shout out sa mga taga-Hagonoy. Soon makakapunta rin ako dyan ulit. Pero alam ko ano eh, ngayon sa ngayon di pa naglulubugan. So itong Bulakan, Bulacan, nakakaranas na din. Lalo na tong Matungao kasi may ilog siya. So madadaanan natin yung ilog. Yung ilog niya, sabay din sa paglaki ng tubig, yung high tide. So yung mga bahay na malapit sa ilog, nalulubog din na talaga. Wala, hindi tayo makakaiwas dun eh. Talagang pataas na ng pataas yung tubig. So guys, ito yung tulay. Ito yung ilog dito sa Bulakan, Bulacan. Malaki siya. Ayan. O, di ba? Dito naman, yung kalsada okay naman. Aspaltado siya. Maganda. Hindi katulad sa ibang lugar na lubak-lubak. Nga lang kasi ano, yung ginagawang airport, yung New Manila International Airport, Ito yung unang tatamaan ng paglaki ng tubig kasi ang isip nila, pag natambakan na yung international airport, mapupunta lahat yung tubig. Kawawa naman tayo. So susunod na barangay dito yung San Jose. Barangay San Jose. Pagkatapos ng San Jose, yun, poblasyon na. Doon tayo maghahanap ng pwesto. Tingnan natin kung makakalipad si Bubuyog. Maganda panahon, ma-clear ang sky. May hangin pero hindi ganun kalakasan. And sigurado walang nagpapalipad ng saranggola ngayon kasi hindi siya aangat. Approaching na tayo ng bayan. Ikot ko muna kayo doon sa mismong kabayanan, then hanap tayo ng spot. Pag dinire-diretso nyo mula Matungao, dadaanan nyo yung San Jose, Barangay San Jose. Pagdating dito, kaliwa. Ayan. Kaliwa tayo. Pag kaliwa, eto na. Eto na yung bubungad sa atin. Eto na yung kabayanan. Andun yung simbahan. Nasa kabila yung munisipyo. And pag gumawi pa doon, nandun yung palengke. Pupuntahan natin. Titingnan natin kung anong ano bang meron sa ano. Ayan. Mga traffic enforcer. Napakasisipag. Shout out sa mga traffic enforcer ng Bulakan, Bulacan. Eto. So may tulay ulit ditong maliit. Pagtawid nyo, eto na yung pamilihang bayan ng Bulakan, Bulacan. Eto yung kalsada, pag diniretso mo, papuntang Obando. So lagi natin siyang nadadaanan nung in-update natin yung tulay ng tawiran sa Obando, Bulacan. So hindi natin alam kung anong pang ano. Eto. Eto ang bayan ng Bulakan, Bulacan. Eto ang pamilihang bayan. So sa pagkakaalam ko ginagawa yan eh. Pero hindi ko sure kung ano bang development sa likod. Sa likod yata niyang ginagawa. So yan. Inikot ko lang kayo para makita nyo kung anong nasa baba. Then mamaya pagkalipad ni Bubuyog, makikita natin kung anong makikita sa taas. Ito yung tulay. So dito yung Assumpta Academy. Punta tayo sa simbahan. So may misi yata.
So ayun guys, andito tayo sa vicinity ng simbahan ng Bulakan, Bulacan. Pupunta muna tayo sa opisina. Tinatanong natin kung pwede tayo magpalipad ng drone dito. Ayan. Ang taas, diba? Yan yung sinasabi ko sa inyo. Ang ganda ng simbahan. Yan ang makikita dito ang view. Nakausap natin si Father. Okay naman, pinayagan tayo.
Ito ang Nuestra Senora de la Asuncion o tinatawag ding Bulacan Church, birthplace ng Flores de Mayo, a Feast of Virgin Mary, na ginugunita sa buong Pilipinas. Ang lokasyon ng simbahan ay nasa Barangay San Jose, Bulakan, Bulacan. Makailang beses na rin itong na-renovate dahil na rin sa katagalan at ilang lindol na sumalanta. Ito ang marker ng pagkilala ng National Historical Commission ng Pilipinas. Ayon sa census noong 2020, mayroong mahigit 81,000 na populasyon ang bayan ng Bulakan, Bulacan na binubuo ng 14 na barangay. Matungao, May Santol, San Jose, Santa Ana, Santa Ines, Bangbang, Perez, Taliptip, Bagong Bayan, Balubad, Pitpitan, San Nicolas, Tibig, at San Francisco. Ang pangalang Bulacan ay nagmula sa halamang bulak na noong panahon ng Spaniards ay ito ang maraming tanim sa lalawigan. Kadalasan, pagsasaka, pangingisda, handicrafts ang produkto ng mga Bulakenyos. Sa Barangay San Nicolas din nakalagak ang labi ni Marcelo H. Del Pilar at lumang bahay ni Gregorio del Pilar na nasa Barangay San Jose naman. Siguradong mababalik tanaw kayo sa kasaysayan kapag napunta kayo sa bayan ng Bulakan, Bulacan.
Yun. Good news mga kabubuyog. Pinayagan tayo magpalipad ng drone. Nakalipad si Bubuyog. So yung pinapangarap nating liparan na simbahan, naliparan na natin. Ito ang simbahan ng Bulakan, Bulacan. So pauwi na tayo mga kabubuyog. Yan. Ito ang kabayanan ng Bulakan, Bulacan. Let's go! Pauwi na!
So ngayon, uuwi tayo, dadaan tayo ng Balubad, then San Francisco, tapos Guiguinto na. So mas malapit kasi doon eh, kaysa sa babalik tayo ng Matungao, medyo may kalayuan. Wow, big bike. Sana all. Yan. Yan ang kondisyon ng traffic dito sa Bulacan, Bulacan. Moving naman kasi medyo maluwag yung kalsada, espaltado, saka madaming enforcer, daming traffic enforcer. So ang flow niya dire-diretso naman. So ito yung pag kumanan ka papuntang Matungao, Bulacan, Bulacan. Ayan, San Jose din Matungao. Tapos labas na ng Bulacan, Bulacan papuntang Triple Junction. So kung napanood nyo yung video natin tungkol dun sa lipad natin sa Triple Junction, yun yung dadaanan dun. Tapos ito yung papuntang San Nicolas. So dire-diretso lang. Ayan. Ito yung inikutan natin kanina. Ang simbahan pala ng Iglesia ni Cristo yun. So, ang papasok nito, May Santol Cupang. Barangay May Santol pala. Bago San Nicolas. Yung susunod na barangay, San Nicolas. Kaya lang, hindi natin mapupuntahan na yun. Kakanan na tayo dito papuntang Balubad. Yan. Okay. Thank you guys sa pagsama sa akin sa lipad ni Bubuyog sa Bulacan, Bulacan, simbahan ng Bulacan, Bulacan. Hanggang sa susunod na lipad, sana makasama ko kayo ulit. Hehe. Thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.